Ayan, ito yung seven Hot Pot na kinainan namin noon. And then ito yung, ang daming kainan pala dito. Oh. Yan. Okay. So, pasya-pasya naman tayo. May Lulu Exchange din dito. So, ang dami na ng mga uh, bilihin pala dito. Okay. So, mostly nandun ako sa kabilang side. So, now it's here. So, dito naman. Marami pala dito. Okay, yan. Yan. Okay, pasya-pasyal naman tayo. So, may ano, grill naman to kainan. Okay, ito Lazada. Ayun. twenty-four seven na bukas. Imagine niyo dito, no? twenty-four seven bukas sila. Mga ano, Lazada, ayan. So, check natin kung ano yung mga bibilhin. Ano yung mga binebenta ng Lazada. I think bago lang to Lazada. Kita niyo po yan, yan Lazada. So, bago siya, no? Bagong mga paninda ng Lazada. Okay, bye for now. Pasukin po natin.